Gagawa nga pala ako ng kilawing isda. Ay nakahanda na nga pala ang ating isda na salinyasi. Nalinisan ko na ito at nababad ko na ito ng matagal sa sukang basi na galing sa Ilocos. Meron nga pala tayo ditong pipino, ihalo natin. Meron tayong kalamansi, sibuyas, kamatis at meron din tayong sili. O, ihalo natin to. Meron din tayong suka, asin at yan ang paghaluin natin para maging malasa. Ilagay ko na nga pala itong pipino. Pagsabay-sabay na natin pati itong mga rekado. Pigain lang natin yung kalamansi para lumabas yung kanyang lasa. Hindi na tayo magdagdag pa ng ibang pampalasa. Maglagay lang tayong konting asin at magdagdag pa tayo ng konting suka para mas malasahan natin. Ayan, halo-haluin lang natin ng mabuti. Mikos-mikos lang natin yan para mag-corporate yung kanyang mga rekado. At tikman natin kung tama na ba yung asin na nilagay natin. Yummy. Okay guys, natapos na ang ating kilawing isdang salinyasi. Okay guys, thank you for watching. Bye.